I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Matapos nga ang exhibition game in Davao ng ating DONNY Pangilinan kasama si Belle Mariano, ay talaga namang nag-post na nga ito ng mga behind the scene patungkol dito. At kilig malala nga dahil na nga rin nakasama ang isang YAKAPAN nila ng ating Belle Mariano at narito nga guys sa nasabing video. Ayon pa nga sa caption dito ng ating DONNY, Davao at Star Magic Pills, na umani nga ito ng maraming komento at for the likes na nga ang GF nito na si Belle Mariano. Umani pa ito ng maraming komento mula sa mga bablis. Na ayon pa nga guys dito, in two of their important events this year, we saw these precious moments. Two of their hugs that convey one meaning, each other's safe place. And the fact that they both included it in each of their reels posted on their accounts. #Payapa palagi sa yakap mo. #DonBelle. At talaga namang umagaw pansin nga ang mga larawan na ito ng ating DONNY at Belle Mariano na talaga namang sobrang angas dahil naglagay si DONNY ng sariling watermark. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.